Okay, so magandang magandang gabi po naman sa ating po ng mga, mga Bokatribs na pwede pong makapanood ng atin pong uh, uh, video na ito. <clears throat> Alam niyo po mga Bokatribs, uh, nais ko pong ipaalam sa inyo at uh, maibalita ko na rin po sa inyo na kamakailan po ay uh, nakabalik na po ng bansa si Vice President Sara Duterte. At kung saan po ay uh, siya po naman ay uh, matiwasay na nakabalik po sa ating bansa. Wala pong anuman ang naging problema at wala pong anuman ang naging mga sigalutan sa magkabila pong panig sa kanyang pagdating. Naging matahimik po ang kanyang pagdating sa <clears throat> sa N A I A at gayon din po naging matahimik din po naman ang kanya pong pagdating sa kanila po namang tahanan. Mga Bokatribs, ang mga pangyayari pong ganito ay isa pong patunay at palatandaan po naman na hindi po naman tuong uh, mayroon po mga banta ng uh, seguridad ang mga tao po naman na iniisip po natin o inaakala po natin na kumakalaban sa ating pamahalaan. Sapagkat malinaw na malinaw po dito po sa mga ganitong mga pangyayari at ito na rin po ang uh, isang patunay na kahit po ang mga tao na may mga posisyon sa ating pong pamahalaan ay kumakalaban po ha, sa ating Pangulong Bongbong Marcos, ito po naman ay hindi po po pwedeng maging uh, banta ng kanilang seguridad. Sapagkat uh, ito po ay uh, napapatunayan ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi po niya pinepersonal ang mga bagay-bagay po na may kinalaman po sa politika. Sapagkat nananatili po ang kanyang wasto at matinong kaisipan sa pamamaraan po naman ng atin pong larangan sa politika. Mga Bokatribs, sa pagdating po ni uh, Vice President Sara Duterte dito po sa ating bansa ay kalakip din po niya ang mga balita na ayon po sa kanya ay uh, mariin pong hinihiling ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siya po ay makabalik na po sa bansang kanyang pinagmulan sapagkat ayon po sa kanya siya po ay nagdaranas ng matinding kainipan at uh, marahil po ay uh, pagkabagot na rin po sapagkat siya sa kanyang kinalalag, uh, kinasasadlakan po ngayon ay uh, lagi po siyang nag-iisa at wala pong kasama. Lalo pa po sa mga pagkakataong ito na si uh, Vice President Sara Duterte po ay bumalik na po ng Pilipinas. Ngayon, naroon po naman sa Netherlands pa rin, ito pong uh, uh, ito yata pong si Robin Padilla, si Senator Robin Padilla magpahanggang sa kasalukuyan po, ewan ko lamang po kung, kung uh, nakabalik na rin. Uh, samantalang pinapanood nyo po ang bidyong ito, baka naman po siya ay bumalik na rin. Pero gayon pa man po, naiwan po Si uh, Senator uh, Robin Padilla sa Netherlands na kung saan eh, nagnanais pa rin po siya na kanya pong makaharap at makausap si uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ito po namang si Ginoong uh, Attorney Harry Roque, magpahanggang sa kasalukuyan po ay naroon pa rin po sa Netherlands sapagkat ito po ay talagang mahihirapan pong uh, bumalik sa bansa pong Pilipinas. Sa, nang dahil po kasi sa kanyang mga kinakaharap na mga asunto at suliranin po sa ating bansa. Ayan, okay. So balik po tayo kay Vice President Sara Duterte. Sana po naman sa pagkakataon pong ito na si Vice President Sara Duterte po ay nasa sa atin na po muling bansa. Sana naman po mga Bokatribs ay mas manaig po kay Vice President Sara Duterte ang wasto at matino pong katwiran sa larangan po ng uh, paghakbang po niya sa pamamaraan para po maipa, maibalik po ng agad-agaran ito pong si uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasi ayon po dito kay uh, Vice President Sara Duterte ay kikilos na raw po o pakikilusin na raw po niya ang mga abogado na kaalyado po ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at upang ito po ay makagawa po ng mga hakbang patungo po sa pagpapabalik po dito kay uh, dating Pangulo. Samantala, meron pa rin pong mga kinakaharap na kaso. Ito pong si uh, Vice President Sara Duterte magpahanggang sa kasalukuyan. At nitong bumalik nga po ito sa bansa pong Pilipinas, eh, tila kumikilos po ang ilan pong mga paksyon, ilan pong mga uh, sektor ng uh, kanila pong kilos protesta laban po dito po sa di umano po ay uh, pagbibigay po ng hustisya sa mga biktima po nito pong uh, uh, E J K na pinag-uusapan po maging diyan po sa uh, na siya pong pag-uusapan diyan po sa I C C. Ayan, sana naman po dito po sa bahagi po ni uh, Vice President Sara Duterte, sana po mga Bokatribs manaig po ang katwiran, manaig po ang kapayapaan, manaig po ang katotohanan. Kung si Vice President Sara Duterte po ay mayroon pong hakbang para po maisakatuparan po ang madali ang pagpapabalik po nila dito po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh sana po ay maging mahinahon po ang kanilang pamamaraan at sana rin po ay maging maganda ang posibilidad po ng kanilang pagkilos upang hindi po ito maging banta sa kapayapaan po ng ating bansa. Lalo na po sa panahong ito na nalalapit na po mga Bokatribs ang kapanahonan po ng halalan. At yan po ay isa po sa pinag-uusapan sa ating bansa. Marami na po ngayon sa kasalukuyan ang nangangamba na baka raw po ng, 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 ng dahil sa pinagdaraanan po natin na political crisis ay baka raw po dumating sa punto na hindi po matuloy ang halalan. Na kung saan niya naman po ay mariing tinututulan ng palasyo. At sinasabi po ng palasyo na hanggat Meron pong kapayapaan at katahimikan sa ating bansa, eh talaga pong uh, matutuloy. Yan po sa tingin ko, sa akin pong sariling opinyon. Eh talaga pong matutuloy at wala pong pasubali na matutuloy at matutuloy po ang halalan. Kasi sa ngayon pa lamang po mga Bokatribs, meron na pong ilan na mga nag-iiwan po ng salita para po makabuo po ha, ng pag-aaklas ng mga Pilipino. Katulad na lamang po yun pong isang nabasa ko ha, at nakita ko rin po dito po sa social media. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pangalan sapagkat ayoko po maipit sa pagbanggit ng pangalan. Eh sinasabi po niya, siya po ay nananawagan sa mga supporter at saka mga kaalyado po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagiiwan po siya ng confusion. Ano po yung confusion? Sinasabi po niya na baka raw po magkaroon ng plano ang Pangulong Bongbong Marcos o ang pamahalaan po ni Pangulong Bongbong Marcos na gumawa po ng uh, ng isang bagay na hindi po ika ng hindi po maganda para po laban po dito kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Na kung saan ito po ay po pwede pong makadagdag na naman po sa political crisis na pinagdaraanan po ng ating bansa. Kaya po ang aking uh, saloobin, sana po naman ang mga ganitong bagay eh huwag po na mga gawin po noon po mga kaalyado o mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sapagkat ang mga bagay na ito po ay po pwede pong maging dahilan ng kaguluhan. Po pwede pong maging dahilan ng hindi po magandang pagsisimula ng anuman pong mga bagay na po pwede pong uh, uh, magsigalot ha, o magsimula po ng kaguluhan sa ating bansa. Kaya sana po ito po ay bilang advice lamang po, payo ko po kay Vice President Sara Duterte ngayong siya po naman ay naririto na sa ating bansa. Sana po naman Vice President Sara Duterte, eh, pamunuan niyo po sana ang kapayapaan at katahimikan po sa bahagi po noon po mga naniniwala sa inyo po na mga sumusuporta po kay Vice President ah, kay uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, para naman po ang kaguluhan at ang hindi po mga inaasahang mga pangyayari ay huwag pong mangyari sa ating bansa. Alalahanin po natin na kapag ka po may nangyaring hindi maganda, siyempre, ang magdurusa po at ang mahihirapan ay ang maliliit po nating mga kababayan. Partikular po ayon po mga tao na nabubuhay lamang po ng dahil po sa kanilang uh, uh, mga ikinabubuhay. Papaano po kapag ka po nagkaroon ng malaking kaguluhan, ay talaga pong napakahirap. Kanya nga po ang ating pong panawagan, ako po'y naniniwala na meron po mabuting kalooban si Vice President Sara Duterte upang ang mga bagay po na ito ay maisaayos po ng naaayon po sa kapayapaan, sa katahimikan, at naaayon po naman sa nararapat sa legal na usapan o sa uh, legal na na pamamaraan. Sapagkat ako po'y naniniwala, mga Bokatribs, ako po'y naniniwala sa mga pagkakataon pong ito na naririto na po si Vice President Sara Duterte muli sa Pilipinas, ako po'y naniniwala na pagbubuhusan po niya ng pansin at popokus po siya sa kung ano po ang pamamaraan na maayos na pamamaraan para po mapabalik agad-agad ang kanya pong ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ako po'y nananalig naman na mananaig po ang kapayapaan at katahimikan. At sana po manawagan din po si Vice President Sara Duterte sa kanila po naman mga kaalyado at sa kanila po mga taga-suporta na sana po ay maging uh, uh, mahinahon sa anuman pong pamamaraan. Kung may kilos protesta man po ay maging mahinahon at nawa po'y laging mananaig ang atin po na mga uh, ang atin po na mga pag-unawa at pagmamahal sa ating kapwa. So sa inyo pong lahat, ako po ay uh, nagpapasalamat at doon po sa mga nakapanood ng uh, atin pong uh, bidyong ito, maraming maraming salamat po. At uh, muli po inuulit ko, sana po naman ang pagbabalik nito ni Vice President Sara Duterte ay maging hudyat po ng uh, isa sa kaayos po ng kalalagayan at ng uh, mga ng uh, sitwasyon po ng ating uh, kasalukuyang pinagdadaanan na political crisis sa ating bansa. Maraming salamat po.